Hello guys, nakita ba ninyo guys nga si Elias guys na po isa ka grabe nga panalangin guys, dako kay panalangin siya guys, no? Tungod kay nakita sa iyaha ang iyang pagka matinud-anon nga maka kuan, daghan kay mga blessing nga naabot sa iya tungod kay buutan, may respeto, no? Bisag unsa iyang naagian ba, wa siya ni kuan, wa siya ni tingog, no? Grabe kay panalangin guys, nakita to guys na napud siya kuan kanang music video sa kuan guys, sa Star Music, di ba? Grabe kay na guys, grabe kay naka-achievements guys. Kay diha na makita ang sa Elias ka sikat guys, diha na siya nagsugod guys pa, no, di ba? Ya sa tour niya sa Canada, sa international tour sa ila Ma'am Odessa, Ma'am Tiri, sa Broadway Production, sa Prime Management Production, no? Grabe kay kuan ba, nagsunod-sunod ya ang iyang concert sa Cebu. Grabe gidumog kay mga tao guys. Ah, grabe. All kita naman, kita mo guro niyo sa video guys nga murag amigas ang mga tao dito guys, no? No, dili na to makuan ba, dili na to ma-explain ba nganong sa kadaghang ng bash kay Elias, mga bashers ni Elias, daghang kay dautan siya ana. Pero ang mga tao guys nidumog gihapon niya guys, nidumog gihapon sa iya guys, tungod kay nakita sa mga tao guys nga dili tinuod ang gipangbato nila kang Elias nga mga issue, di ba? No? Despite sa mga ana guys, gibaliwala ni Elias guys tungod kay wala siya na guilty, wala siya mali, tama iyang mga desisyon tanan, no? Tan-awa no guys, gibubuan siya grabe nga mga blessing. No, ana si Elias ka grabe nga kuan, grabe ka dili nimo ma-explain ba, no? Katulad ng kuan guys, katong sa Cebu lang guys, no? Puting daghan tao guys, first yun nga kuan guys, concert siguro niya guys nga grabeng dasok sa mga tao guys, no? Gipilahan pa sa mga lula, no? Nakita na to sa mga video na yung mga lula nagpila para makatan-aw lang kay Elias guys. Grabe ingana kay Elias nga dawi siya mo kuan guys, mo entertain sa mga tao guys. Iya mo kung atimanon, iyang entertainon ba, dili idedma ba. Diha makita sa mga tao nga patiduanon si Elias, no? Dedicated siya sa iyang unsa iyang trabaho, unsa iyang gihimo, di ba? Ana ka powerful ang mga kuan Elias guys, kay mga grabe mga fans ni Elias guys nagtapok, grabe mga kuan basta dili nimo makuan ba, dili nimo ma-explain ang iyang kuan ka nindot sa mga blessing nga naabot siya, no? International tour, Star Music, tanan-tanan muna ang tinuod nga kuan ka mga bashers, paghilom mo, paghilom mo kay nakita na ninyo og unsa si Elias, di ba? Muna siya. God bless Elias, ug padayon sa imong paglambo sa asa man ka maabot. And God bless kanunay.